Hello guys, good morning. Grabe, kasama ko na naman si Coach Jade. Pangatlong yate na. <laughs> Grabe, di ba? Nakaraan, binidyo ko siya. So ngayon, grabe, uh, message niya sa inyo bilang full-timers katulad niya at twenty, twenty-three years old.
Oh, hello, good morning to everyone. Welcome sa grupo natin. Grabe po, pangatlong yate ko na po ito. At libre po yun. Ganun po kaganda. Hatawin mo lang talaga. Gawin mo lang, huwag kang matigas yung ulo. Kung ano yung pinapagawang daily routine, kung ano yung pinapahit, ihit mo lang. Kasi pag once na pinag-add yung one month, one month, one month, three months, pag top earner ka po sa Ultimax, libre po to.
Yes.
Okay? Wala kang babayaran. Ganun kaganda, di ba? Pero ay mo, kung saan saan na po kami nakarating sa susunod next month, magbuburakay pa.
<laughs>
Di ba? So, kagandahan nun, bata ka pa, humataw ka na.
Wow.
Huwag mong intayin yung katulad ko kasi ano ako, mabagal. Alam niyo kung bakit? Kasi na-realize ko lang na dapat ka palang magseryoso nung namatay yung tatay ko. So, kailangan pala na ngayon pa lang maging seryoso ka na sa negosyo natin kasi kung hindi nawala yung tatay ko, baka hindi ako seryoso talaga magnegosyo. So, ayun, huwag mo hintayin na mawala yung magulang mo. Kailangan gawin mo na to kasi tandaan mo, ikaw bata pa, pero sila tumatanda na po yan. Huwag mong hintayin na tsaka ka lang babawi pag wala na sila. So, kailangan ngayon pa lang bawi na tayo, tawin na natin. Marami man uh, mga challenges sa pagdadaanan, pero tandaan mo, gumaganda lang yung kwento mo kapag nilalagpasan mo yun. Tumuloy ka lang, wala kang ibang choice kundi magtuloy-tuloy. Never ever quit para sa susunod kasama ka na natin at ma-awardan tayo malapit na maging millionaire circle. Yun. So, yun lang. Thank you.
Yes.
God bless.
Thank you, Coach Jade. Grabe, di ba guys? So, nakaka-excite. Kasama ka na next.